Ignorante naman ata to.
Hindi kami ignorante ha. Yung, yung amo kasi namin ay paakyat na. Kaya ito. Mga kalangga at mga ka-O F W, welcome to back to my channel, Mistisang T'boli is back.
হ্যাঁ হ্যাঁ হ্যাঁ, ওই জায়গায়, হ্যাঁ, ওই জায়গায় আছে।
Hina naman ang boses mo.
Ngayon ay pupunta kami sa biometric ano, appointment kasi in-appoint kami ng aming among lalaki.
জায়গা লাগবে, আমি মানে ইয়ে নামাই দেবো, ইয়ে নামাই দেবো। জেলা
At ngayon ang aming schedule from five to six sa Avenues Mall.
ঠিক আছে না?
Kaya nagtaxi lang kami dahil hindi kami magkasya lahat sa sasakyan ng aming madam.
হ্যাঁ, এমনি নামাই দেবো। ওই ওই আন্ডারগ্রাউন্ডে নামাই দেবো, যাওয়া লাগবে আমার।
Kaya ito, nag-book siya ng taxi para sa amin.
বাইরে ঠিক। আমি আমিও তো জানি ওই জায়গায় আছে, ওই কোথায় ওখানে আছে।
At ngayon ay papunta na kami doon. At may kausap din yung aming driver. Ayan.
হ্যাঁ, customer.
O, diba? Ayan na, malapit na tayo.
হ্যাঁ।
Parang hindi din yata alam ng aming driver kung saan kami pupunta. Kasi gusto niyang dalhin kami doon sa ano, sixty at saka Hawalli.
Wala yung dinaanan dito.
Ano ba yun? Time check dito is four fifty-four na ng hapon. Ngayon niya lang naalala yung kanyang aircon na yun.
Ganda lang naman na buksan.
Yes.
Eh, eh, parang ina-
Andito na tayo sa Avenues Mall, the biggest mall in Kuwait. Avenues Mall.
Kita mo yung pangalan nila na
Ang ganda naman ah.
pangalan yun, ako yung pangalan nila.
Prestige.
Grounds.
Very strict talaga sila dito, bay. May appointment naman kami pero hindi kami tinanggap doon sa biometric. Sino nga daw? Ngayon, susunduin namin yung aming madam. Kay, para maka-biometric kami.
Ang sungit pa ng pulis doon.
Saan sila?
May sir daw na dalhin ang aming employer.
Ang sungit-sungit man yun. Puro lalaki sila ha. Puro kasi lalaki yun.
Puro lalaki. Kahit makipa, gustong kausapin sa aming employer sa via phone, ayaw niya. May sir kuno. Eh di may sir. Yun ay susunduin namin yung aming amo.
Bakit magpasundo pa siya?
Ambot. Ngayon ay
Paakyat sila.
kita na namin yung amo namin.
Paakyat sila.
Ngayon, andito na kami. <laughs> Ngayon aakyat sila. Na.
Ignorant, ignorante naman ata to.
Hindi kami ignorante. Hay, kung yung amo kasi namin ay paakyat na. Kaya ito, dadalhin namin siya doon sa biometric kasi hindi kailangan ng, kailangan namin ng kanyang presensya doon sa biometric area. Hindi kami tatanggapin kahit binibenta na yung pangalan namin doon. Ah,
Lisa, Jana, Lisa, Jana.
ando na sila. Hindi maganda yung experience namin doon kanina sa pagkuha ng biometric. Hindi pa, hanggang ngayon hindi pa kami tapos dahil very strict at talagang hinanap yung aming kafil. At ngayon, dahil nahanap na namin ang aming kafil, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Napahiya kami doon sa pagkuha ng biometric. Yun bang may appointment naman sana kami, pero kailangan pa rin ang kafil. May sale ang ano ngayon, oh. American Eagle. Ayan, oh. Buy two, get two free. Andito kami sa lugar kung saan hindi namin alam. Or baka papalaruin niya muna ang anak niya bago kami punta. May taxi sa loob ng mall.
أبي مطعم صيني. بس مو مطعم، أي مطعم صيني بس مو بي اف تاون.